Have a blessed day, mga kabayan. Welcome back po sa aking channel, OFW KSA. Senator Raffy Tulfo, libreng pustiso sinusulong sa Senado. Suportado ito ng mga Pinoy, mga kababayan. Ikaw ba? Wala ka bang pustiso? Ito na ang pagkakataon ninyo para magkapustiso. Watch nyo ang mga kababayan natin na nagbigay ng komento na gustong magkaroon ng pustiso, mga kababayan.
Ako si Marby Clemente Javier. Eh, gusto ko po sana magkaroon ng <laughs> ngipin. <laughs> 16 years na po. Matagal na rin po akong ganito. Surag na nga po ako, malabo na rin yung mata ko. Bungi pa raw po ako. Marami na rin pong pag-alis postura sa akin. Gusto ko po sana magkaroon ng ngipin para medyo bumata ng konti. <laughs>
Ako po si Robin La Chica, 15 years na po na walang ipin ko sa baba. Kung magpapaipin naman po ako, ay saan naman po ako kukuha? 15,000 ang pinakamababa po dito sa atin. Lalo na itong may seminar po kami, nahiya po akong makipaghalubilo sa mga taong may ipin kasi parang may tumatalsik pang kaunti kung minsan. Yun po ang kahirapan ng walang ipin.
Eh ako nga po si Feli Isaba. Kahit gusto ko pong makaulam ng masarap po, hindi ko naman po manguya kasi matigas po, mahirap pong lumunok, kumain. Eh, nahihiya nga po ako minsan tumawa kasi pag ako'y tumatawa, tinatakpan ko na lang yung bunganga ko kasi ayaw ko pong parang mainsulto po yung pakiramdam ko pag gano'n.
Medyo mahirap po kasi hindi ka po makakain ng mga matitigas na pagkain katulad ng karne, lalo na kapag hindi siya malambot. Hirap kang nguyain, bale hindi mo siya madurog.
Matagal na po akong walang pustiso, mga 20 years na po, gawa ng kakulangan sa pinansyal.
Madaming workers ang hindi makakapasok sa trabaho dahil sa pananakit ng ipin. Mr. President, ang nais ko naman po sana mapag-aralan ay kung paano sana mabigyan ng dentures o libreng pustiso ang mga walang kakayanan na magpagawa ng pustiso. Mr. President, a strong policy and support from us here in Congress will have far-reaching effects for our people. I hope we can prioritize this to an appropriate legislation and eventually during our budget season. I hope we could fund this program accordingly. Thank you for your time, Mr. President. My dear dentists, the dental health status of our people is alarming. 72% of our population have tooth decay. Our school children have the worst dental care in the world.
50% of Filipinos have gum problems, and at age 70, the average remaining teeth of the Filipino is 6. With these numbers, what kind of lifestyle and overall well-being do our people have? And so I come before you to make a commitment that oral health will be one of my top advocacies. My dear dentist, I will push for this in the Senate, but of course I can't do this alone. I need your help. I will need your expertise to convince other legislators and of course the administration to prioritize oral health. And that is why by working together, we can make a solid and strong stand for a better dental health for the Filipino people.
Matutuwa po ako kung maisa sa batas po ang libreng pagpapabunot ng ngipin at pagpapustiso sa mga katulad namin na walang mga ngipin at walang kakayanan magpaipin.
Sana po mapatupad po kasi okay po yung para sa mga taong lalong-lalo na walang kakayahan na pagpagawa ng ngipin nila.
Sana po maisabatas po ni Sir Raffy yung magkaroon ng mga ipin, yung walang ipin. Sana libre naman na po lahat yun. <laughs>
Kung maisagawa po yan ng batas ni Sir Raffy, eh, maraming matutuwa, marami siyang matutulungan pares kung walang ngipin at walang pinansyal po.
Sa sinusulong po ni Senator Tulfo ay napakalaking bagay po sa amin upang magkaroon ng sariling ngipin at maigawa po natin ang isang ngiti ng kay ganda.
Bayan, sana maisulong ito at mapatupad ni Senator Raffy Tulfo sa Senado ng libreng pustiso ang ating mga kababayan na hindi na makangiti dahil sa walang ipin. Napakagandang batas ito na isinusulong ni Senator Raffy Tulfo sa ating mga mamamayang may hirap na kayang magpapustiso at magpagawa ng ipin. Tunay na suportado ito ng mga mamamayang Pilipino. Sana po maipatupad ito na sa lalong madaling panahon. Buhay ka, Senator Raffy Tulfo. Maraming salamat sa inyong panonood. To God be the glory.